Kumusta? Ayan, based sa mga material na binigay mo, pag-usapan natin ngayon ang isang medyo malalim na konsepto. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng kaluwalhatian ng Diyos? Galing to sa isang tekstong theological, no, tungkol sa salitang glory. Kasi madalas, ang nasa isip natin pag narinig yan, parang papuri lang o kaya parangal, yung, alam mo yon, wow factor lang. Parang gusto natin gawin ngayon, lampasan natin yon, tingnan natin yung sinasabi ng sources mo tungkol sa parang bigat at ningning daw nito. Paano kung etong mas malalim na pag-unawa eh makapagpabago pala sa tingin mo sa kung ano yung importante talaga?
Oo, napapanahon yan. Lalo na ngayon, di ba? Sa kultura natin na parang ang bilis magbigay halaga sa mga panandaliang pagkilala lang. So ang tanong talaga, ano nga ba pag sinabing luwalhatiin ng Diyos? Hindi lang yun basta salita eh.
Sige, simulan natin. Karaniwan kasi, pag glory, parang naiisip natin isang magaling na performance o kaya yung ganda ng sunset. Pero sa Biblia, parang mas mabigat pa rito. Teka, pag sinabing bigat, parang ang negative pakinggan. Paano naging parte yon ng kaluwalhatian?
Ah, magandang tanong yan. Dito kasi papasok yung mga original na salita. Sa Hebreo, meron silang salitang kabod. Literal nga, bigat or kabuluhan. Pero hindi siya negative ah. Ang tinutukoy nito yung substance, yung tunay na halaga, yung impact. Hindi yung basta hangin lang. Tapos sa Griego naman, merong doxa. Ito yung mas malapit sa idea ng ningning, karangalan o yung pagpapakita. So, ang kaluwalhatian ng Diyos, parang may dalawang side. Meron siyang di matatawarang bigat o kahalagahan, yun yung kabod. At ito rin ay nagniningning, nahahayag, yun yung doxa. Isipin mo parang liwanag na hindi lang nagpapaliwanag, kundi may init, may lakas kang nararamdaman, may bigat, kumbaga.
Ah, okay. So hindi lang siya display, ano? May laman pala talaga. At nabanggit din, di ba, sa sources mo, yung dalawang uri ng kaluwalhatian. Yung parang likas na sa kanya at yung galing sa atin.
Tama. Importante itong pag-ibahin. Yung intrinsic na kaluwalhatian, ito yung kabuuan ng kanyang pagka-Diyos. Yung kanyang kabanalan, pag-ibig, kapangyarihan, katarungan, karunungan. Nasa kanya na yun. Hindi nababawasan, hindi nadadagdagan, kahit walang nakakakita, kahit walang pumupuri. Parang, diamante. Kahit nasa dilim, makinang pa rin siya. Yung received glory naman, ito yung response natin, yung pagkilala natin, yung papuri, yung pagsamba dahil sa kung sino siya. Hindi ito nagdadagdag din sa intrinsic niyang kaluwalhatian. Pero ito yung tamang tugon natin. Mahalaga tong maintindihan para maiwasan natin yung tinatawag na misplaced glory.
Ah, yung misplaced glory. Parang yung paghahanap ng validation sa maling bagay. Halimbawa, yung parang kailangan mo ng maraming likes para masabing importante ka. Ganon ba yun?
Oo, parang ganun nga. Nagbibigay ka ng bigat o paghanga sa mga bagay na hindi naman talaga dapat paglaanan ng ganung kahalagahan. So kung eto pala yung kaluwalhatian, may bigat at ningning, intrinsic at received, saan natin to konkretong makikita base sa mga material mo? Tatlong malalaking picture ang lumilitaw. Una, sa paglikha. Diba sabi sa awit, ipinapahayag ng kalangitan ang kaluwalhatian ng Diyos. Dito mo makikita yung kabod, yung bigat, yung kapangyarihan, yung grabe na kaayusan, yung di maarok na karunungan sa disenyo ng lahat.
Okay, paglikha, ano pa?
Pangalawa, sa kaligtasan. Yung sabi sa Juan, nagkatawang tao ang salita, nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Dito naman nagniningning yung doxa sa buhay ni Kristo, sa mga turo niya, mga milagro, lalo na sa sakripisyo at pagkabuhay niyang muli. Pinakita doon yung sukdulang pag-ibig at katarungan ng Diyos.
Paglikha, kaligtasan, at yung pangatlo.
At pangatlo, sa mission. Ito yung patuloy na paghahayag ng kanyang kaluwalhatian dito sa mundo. Sa pamamagitan nating mga tao na sumasalamin dapat sa karakter niya, sa pag-ibig, paglilingkod, pagtataguyod ng tama. Dito tayo naging parte ng pagpapakita ng kanyang doxa.
Napakalinaw niyan. Mula sa kalawakan hanggang kay Kristo, tapos hanggang sa atin pala sa pangaraw-araw na buhay. Okay, so para sa iyo na nakikinig ngayon, ano ang practical na dating nito? Paano nito binabago yung pagtingin mo sa mga bagay-bagay?
Bale, itong pagkaunawa na to, parang invitation siya, isang paanyaya. Paanyayang kilalanin yung tunay at permanenteng halaga, yung halaga ng Diyos, at yung halaga mo na galing sa Kanya, hindi sa kung anong sabi ng iba o sa mga na-achieve mo. Pag yun ang naging sentro mo, parang nababago yung priorities mo, di ba?
Oo nga.
Hindi na yung habol mo yung panandaliang papuri, kundi yung maisabuhay mo yung mga katangian niya, pag-ibig, katarungan, awa, katotohanan sa lahat ng ginagawa mo.
At hindi lang ito basta, alam mo lang, no? Parang passive na pagkilala lang, kundi active na pagtugon. Ito yung sadyang pamumuhay na nagre-reflect nung kanyang bigat at ningning. Sa trabaho mo, sa pamilya, sa komunidad, bawat desisyon, maliit man o malaki, nagiging chance yun para ipakita yung kanyang halaga. Kaya bilang buod, yung kaluwalhatian ng Diyos, based dito sa mga pinag-uusapan natin, galing sa sources mo, hindi lang siya simpleng papuri, meron siyang kabod, bigat, substance, tunay na halaga, at doxa, ningning, paghahayag, karangalan. Ito ay likas na sa kanya, pero nahahayag din sa kanyang mga gawa. At tayo, inaanyayahan tayong tumugon sa pamamagitan ng pagkilala at pagsasabuhay nito.
Tama. At ito siguro yung iiwan naming pagninilay para sa'yo.
Kung bawat kilos mo, bawat desisyon mo, titingnan mo bilang paraan ng pagpapahayag nung walang hanggang halaga ng Diyos, paano kaya nito mababago? Hindi lang yung personal mong buhay, yung mga worries mo, yung mga gusto mo, kundi pati na rin yung epekto mo sa mga tao at sa mundong ginagalawan mo. Ano kaya?